Magandang araw mga kapatid, sumatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Alam niyo po, sa ganito pong pag-aaral, kailangan talaga tayo ay nag-uusisa nang sa ganun ay hindi tayo madaya na ibang nangangaral. Ang ating pong topic ngayon ay ito po, Everything Written About Me. Ibig sabihin po, lahat ng nasusulat ay natupad na po kay HesusKristo. Yan ba'y may katotohanan? Kaya po ito naging topic natin ngayon dahil may nagtatanong. So basahin po natin ang tanong mula po ito kay Bartolome. Basahin natin. Pwede po pakipaliwanag nga po yan. Kasi puro sa New Testament ka lang po nakabase. Alam niyo po kaya tayo bumabase sa New Testament kasi ito yung katuparan na sinasabi sa Lumang Tipan. Kaya nga, ang ating title, Everything Written About Me. So, ibig sabihin po ba, lahat ba ng nakasulat doon sa Lumang Tipan, sa mga sinulat ni Moises, ng Salmo, at ng mga propeta, yung ba'y natupad na o hindi pa? So, yan ang ating alamin. Magpatuloy pa tayo. Sabi pa niya, alam ng mga nagsasaliksik na may mga propesya pa rin sa Old Testament na di pa natutupad. So, tandaan natin ha, <laughs> sabi niya la, hindi pa raw natutupad. O, tingnan natin mamaya-maya, ano? Stay tuned ka lang sa ating channel. Magpatuloy po tayo. At yung iba connected sa New Testament, baka naman sabihin ninyo po na nangyari na. O, hindi naman po tayo magsasabi, babasahin natin. Nangyari na ba o hindi pa? Para sa kanila, ay parang hindi pa nangyayari. Ano? Yun ang lumalabas sa kanilang komento. Ito daw ay spiritual o hindi literal. O yan. So ating aalamin. Ito po yung talata na kanyang ibinigay sa aklat ng Zacarias fourteen four. Ngayon, bago natin umpisahan niyang basahin, di ba dapat basahin mo yung kabuuan ng kasulatan ni Propeta Zacarias. Ngayon, magbibigay ako ng ilang portion na mga isinulat niya na natupad na yun. O alamin po natin ano. So bago natin baybayin yung mga aklat ng mga propeta, tanungin muna natin si Jesus. Nasa, nasa kanya po ang kasagutan kasi ang sinasabi nila, nakabase daw tayo sa bagong tipan sa New Testament. Eh talaga naman po, kasi si Kristo ang nagpapaliwanag ng mga bagay na yan. So puntahan natin muna ang talatang ito na siya magpapaliwanag, magpapaunawa ng mga bagay na yan. Basahin natin dito sa Lucas twenty-four forty-four. Ano ha, sabi po dito, at sinabi niya sa kanila, sabi po ni Kristo doon sa kanyang mga alagad, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumainyo pa.
na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin. Sabi ni Jesus, sa kautusan ni Moises, o natupad na po ba? Yung sinasabi doon sa kasulatan ni Moises, meron na po natupad, ano ho? At sa mga propeta, o di ba yung sinasabi ninyo? O di kasama si Zacarias, yung mga sinusulat ni Zacarias, natupad na po ba? O ating alamin mamaya, pupuntahan natin si Zacarias, balik tayo. Ano pa? At sa mga awit. So dito sa sinasabi ni Kristo, yung bagang mga isinulat ni Moises natupad na sa panahon ni, Mo-, ni Hesus Kristo. O di natupad na po. Sa kautusan naman po, no? At dito naman po sa mga propeta, natupad po ba? O yan ang ating bibigyan ng pansin. No ho? O yan ang sinasabi mo. Zacarias fourteen four, parang sinasabi mo ay hindi pa natutupad yan. Di ba? Ganun lumalabas yan ang inyong mga komento. Ay di titingnan natin. So ngayon, kung ang kasulatan ni Zacarias, ano, bigyan mo na kita bago dumating ka ng fourteen. O, di ba, malawak yan. Magbibigay lang ako ng ilan ng uh, mga bagay na para maintindihan natin. So pupunta muna tayo sa sulat ni Zacarias. Ano sabi po dito? Sa nuwebe nuwebe, puntahan natin kung ito ba'y natupad kay Kristo. Sabi ni Kristo, di ba? O, balikan natin yung sinabi ni Kristo. Sabi ni Kristo sa kanyang mga apostol, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa akin, sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. So dito tayo pupunta sa sulat muna ni Propeta Zacarias. Kasi ito ang tanong mo eh. Eh natupad na ba yan? Sabi nyo hindi pa. Ay di titingnan natin. At ito yung gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kung ito naiintindihan mo, kung natupad na ba o hindi pa. Basahin natin ito. Sa sulat ito ni Zacarias. Bago tayo pumunta ng fourteen, ha? Zacarias nine nine, magalak ka, mainam o anak na babae ng Sion. Humiyaw ka, o anak na babae ng Jerusalem. Narito, ang iyong hari ay naparirito sa iyo, siya'y ganap at may pagliligtas, mapagmababa at nakasakay sa isang asno, sa isang batang asno na anak ng asnong babae. Naiintindihan mo ba ito, Bartolome? At doon sa mga nakikinig, at ganito rin ang kaisipan ni <laughs> Bartolome, na kung sinasabi ba ninyo na itong si Zacarias ay sinasabi hindi pa natutupad ang mga na- nakasulat sa kanya, ay malinaw na po kanina na kung saan yung mga sinasabi ni Kristo ay natupad po ba? O bibigyan kita ng pansin. Itong ating binasa sa nuwebe nuwebe ng Zacarias na kung saan si Jesus daw ay Papaparito na hari. O ngayon, magbibigay ako ng picture. O, di ba? Ito bang picture na ito na si Kristo ay nakasakay sa asno, na batang asno, at si Kristo yung nakasakay doon na pumapasok sa Jerusalem. Naganap na ba yan o hindi pa? Kayo po ang sumagot. O, di ba? Kung ako tatanungin mo, pwede akong sumagot din, eh di naganap na po yan. Kung ating pagbabasihan itong sulat ni Zacarias nine nine. So malinaw po ba? O ito pa. Bibigyan ko pa ho ng linaw sa iyo. Pupunta naman tayo ng trese siyete. Sabi naman dito, no? Sinabi ng Panginoon, makapangyarihan, ihanda ang espada. Papatayin ang pastol ko na aking lingkod. Papatayin siya at mangangalat ang mga tupa, ang aba kong mga mamamayan at parurusahan ko sila. O ngayon, ito ba ay naganap na rin ba? May nangalat, naganap na rin po yan. Kaya nga, nung dumating po yung si Judas Iscariote, ipinagkanulo si Kristo. Ay di ba't nangalat nga ang mga alagad niya at si Kristo ay napako sa krus. Naganap ito sa panahon na nung sila'y nananalangin doon sa bundok ng Olibo, na kung saan ay uh, si Judas Iscariote po ibinenta si Kristo, ibig sabihin ipinagpalit sa tatlumpung pilak para lang uh, uh, ipagkasundo nito ni Judas Iscariote sa mga Pariseo para ipapatay si Kristo. Yan nga. Kaya nga po si Kristo ay napako sa krus at yun po ang naganap sa kanya. So, ibig sabihin, natupad na po yan. O ngayon, kaibigan, dito naman sa chapter forty naman. Kung gusto nating malaman yan, may mga live tayong pag-uusapan at diyan ko ibubulgar kung talagang nakakaunawa sila. Sinasabi nila itong talatang ito ay magaganap pa lang, ay di titingnan natin. Kasi doon sa mga nabasa natin, naganap na pala yun. Eh, itong katorse, tingnan natin kung naganap na ba yan o hindi pa. Okay, so salamat po mga kapatid. Please like and subscribe to our channel. Ano? Ngayon, naging malinaw po ba sa inyo? Yung daw lahat na nasusulat patungkol kay Kristo ay naganap na ba? Kasi dito ha, ulitin natin ang komento ni Bartolome. Para, kasi dadating na parang nagpapahiya siya sa akin. Kala nila ako'y hindi nakakaunawa ng kasulatan. Kasi nga po, titigil na ho ako kung hindi ako nakakaunawa ng kasulatan. Kasi nga po, ay kung ako pa magdadala ng kapahamakan sa inyo, ay tumigil na rin po ako. Eh, tingnan po na ninyo yung ibang nag, nangangaral nagtuturo. Eh, nagdadala ng kapahamakan yun. Kaya po ako nagre-react para maituwid sa pamagitan ng aral ni Kristo. Yun po ang layunin natin. O ngayon, balikan natin itong komento ni Bartolome. Kaya kaibigan Bartolome, Sagutin mo rin ako, yan bagang Zacarias fourteen four naganap na o hindi pa? Kaya yan, pakicomment lang down below na kung saan ay mabigyan pa natin ng paglilinaw. Kaya gusto ko rin kayo sumagot. Kasi tinatanong mo ako, eh di kayo sumagot para mabigyan ko rin ng linaw kung tama ang inyong pagkaunawa. Kasi sinasabi ko kasi dito, parang lumilitaw na hindi pa yun nagaganap. Kaya gusto ko rin madirekta sa'yo kung naganap na ba yan o hindi pa. Yan Zacarias fourteen four. Pakisagot po at bibigyan ko ng second part. Second part ito kung masasagot mo yung aking tanong. Okay, hanggang sa muli po mga kapatid. Please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ito po inyong lingkod, Brother Owen. God bless you all.